Welcome to my vlog mga idol. Matuhuli po kami ng mga dalag sa ilog mga idol.
Ano yan? Ang dumi ng kamay mo? So, ano? Ayan, ang dumi ng kamay mo.
Tara, samahan niyo po kami.
Ayan.
Oh. Yung damit, oh.
Sa dua.
Oh, ayun, may dalawa oh guys.
Dalawa. Ano ba yan?
Oh mga idol, nakuhuli po kami ng mga dalag dito sa ilog.
Hindi na ito kala sa ha. No? Ano makana? Na? Oh, mata na.
Sana may makuha po kami ng dalag mga ka-idol.
Pero ba dara? Isip ito ako.
Shout out pala kay Ian Hamla, kay Uwing Budayan, kay George Ibo.
Sabi siya raw sa bata ko ano? Tulusan.
Shout out kay Tulik.
Di man sige mong pakidak padakupan sa sira.
Shout out kay Tulik. Yan mga idol, sana madami ang makuha namin. Makahami kami ng makuha.
Ang laki nun guys. Ay, hindi yun.
Yan mga idol. Madaming dalag dito.
Ay!
Yan mga idol. Masarap na na dito sa ano, probinsya. Libre yung ano, pangulam.
Ano may ako na guys?
Kukuha ka lang sa ilog.
Ha? Madadlan.
May ulam ka na mga idol.
Ano yan, kasilig?
May pang-ulam ka na.
Oo, pandubli.
Yan.
Parang nasa ba, pandubli.
Sana maka marami kami ng makuha, mahuli.
Ba, di naigo. Oh, tuluhan.
Laga daw dako.
Dapat na, tutuluhan kay pala. Hmm, nangralagatak na guys.
Sa mga ano dyan, oh, oh, dami oh.
Guys, nangralagatak na.
Tuhugin ko na ba?
Tuhugin mo na. Ah, di ka naigo.
Mayroon yata na nakuha.
Di ka
Tubli. Siguro ata mo.
Nakawala pa yata mga idol.
Tugan.
Pe. Ano? Tula ka daw.
Dapat ito, yung ganun mo, ano, ano, sila eh, para hindi mabuwasan yung unog.
Nakawala guys, yung ano, yung hito.
Wala. Ano ini?
Hindi namin nakuha, nakawala. Oh.
Islam pa lang ay paduddi-duddi ka pa.
Kuhain mo na.
Yun, nakawala.
Ang tagal mo naman kuhain.
Tayo tayo. Takas pa.
May pira na kilo ini.
Okay.
Masarap dito maligo mga idol.
Si Bunyag, tilas lang.
Yan po ang nakuha namin oh.
Asa daw ayan bato.
Kunti pa lang mga idol.
Sado.
Iyo. Saro ko lang kumot.
Isang malaking dalag at saka maliit na hito.
Dua ka. Oh, dahiwag na.
Ang bigat naman ito guys.
Nakawala yung ano, yung hito mga guys, nakawala.
Kayo. Kayo mo na lang ano, busog na duwa.
Hindi namin nakuha, nakawala oh.
Kaya kaya, ang bigat guys.
Tagkas guys.
Saan kasi yung hito?
Nakawala ni ano, Lito, ni Suli. Hindi nakuha ni Suli yung hito.
Ito na, Nakabuhi nga guys.
Wala, na, nakawala.
Dali laro kami yan.
Nakawala mga guys, mga idol.
Dali sa lugar yan. Para guys, para
Wala na yan, nakawala na eh. Hindi na makuha yun.
ay kagihan. Para na. Dito lang ito.
Ay, di na guys.
Wala na. Ah. Yan mga idol.
Guys,
Unti na lang yung nakuha namin, mga idol, ano eh, maulan.
Tan inalabog ni Ay na.
Maano yung ilog, malabog, ano maulan.
Dano igay dano. Ay lang. Igay lang.
Sudah, tara.
Hi guys.
Shout out.
Mahina.
Yan, si Suli, mga ka-idol.
Shout out kay Ma'am Annabel Garcia.
Kumakaway si Suli.
Wow,
Wow.
lagi na lang umuulan.
Galingan yun, damihan yung makuha.
Lagi na lang umuulan.
Para madami tayong ano, makuha ngayon.
Kasama kami guys, bagong swimmer.
<laughs>
Ang daming ano? Ang daming ragpa guys.
Yan mga ka-idol. Ano kaya yung hinahanap ninyo doon? Baka may ibon. Nandito na kami mga idol sa ano. Naligo na kami, ani uuwi na kami. Gutom na kami. Unti lang yung nakuha namin mga idol. Unti lang. Ano mga idol, oh, nakuha namin oh. Nagbabanlaw na lang kami dito. Sarap dito maligo mga idol. Sa ilalim ng tulay. Yan mga idol.
Ay, sino ka magpakakita?
Yan mga idol. Yan o mga idol o, nakuha namin. Isang malaki saka isang maliit mga idol. Oh, dalawang maliit pala yung ano, hito. Saka isang dalag. Konti lang man nakuha namin mga idol. Yan, masarap nito mga idol, maligo. Maligo tayo dito mga idol. Masarap dito magbanlaw. Sa ilalim ng tulay. Yan mga idol. Shout out pala sa mga sumusuporta sa akin yan.
Shout out, baka mo.
Suportahan niyo ako lagi mga idol.
Shout out.
Shout out sa inyong lahat. Shout out sa mga ano, ay mga Exoon Lab, shout out.
O ayan, shout out na.
Paigahong Official Lab, shout out.
O, what out.
Okay. Maligo na kayo dyan, kasi uuwi na tayo.
Ito na yung nakuha namin, oh.
Yan, ang nakuha namin, oh. Oh, maliit lang.
Malapit guys ang tubig.
Kunti lang mga idol.
Na hindi na kaya sa ano, malalim.
Kasi maulan.
Kita na guys. Ha, kita. Ano pa?
Ha?
Maulan dito ngayon.
Kita.
Yan, si Lito, si Sulit, sumasabling-sabling pa si Sulit.
Nanay.
Sabling, Sulit. Oh, sabling naman, sabling.
Ang galing ni Tony. Mga idol, nandito na po kami. Umuwi na po kami, kumain na kami. Kakain kami mga idol. Gutom na kami.
Ah, magdibaga din sa laog ko.
Kain tayo mga idol.
Okay lang yan, may man.
Tubod man sa ulo.
Shout out pala kay Louie Peñaflor. At saka sa asawa niya.
Hoy,
Maraming salamat sa pagkain ninyo.
Ako nako, tanduan mo na yan.
Babaho tapos
Sige daw.
Kain tayo mga idol.
Kaon ka mo guys.
Kain lang, kain. Kain lang madami.
Ikaw pa rin eh.
Ano ka magyanay?
Di, ang kutura si Wing.
Nasandok pa lang kita.
Dakulong ba? Hindi manggod.
Sayan.
Ocho kilos eh, nasa na. Tama yan dito.
Hindi, o wala kayo. Mauna na kayo kumain. <laughs>
Hindi na tuloy ang ginamit dito sa labas. Hindi.
Umuwi na kami mga guys kasi
Eh, yari mga pakawan no.
Hey guys.
nagutom na kami.
Iado na lang niyo pag ano.
Kunti lang yung nakuha
Sige lang, di
Oh, kuha na nito. Ito pa ako, duwa.
namin, mahina.
Ay, ta, basa!
Mahina yung ano,
Wow.
Wow.
yung mga dalag ngayon.
Kaya nagkaano kami.
Ano man?
Nagtaguan silang lahat.
Busog ka lang hada.
Kami nagluluto, magutom mo pala na to.
Busog ka lang.
Sabi kita guys.
Sige guys.
Rice.
Eh, kuha na yun ito ko ano.
Ano yun yung pati?
Siya ba naturog ka sa banggi sa tukawan?
Sabi ko ito na.
Sila ito.
Naka-video call niyo. Para ka-chat ko pa lang.
Turog na.
Ispicturean ko daw. Isip ko, uy, ano.
Sisay.
Tad ni.
Sige lang, uwa lang.
Guys, kain tayo.
Sabi niya, para
Kain tayo,
Ng anay.
ako ngayon tubod.
Will.
Pat, amo, amo magtubod, ikaw na.
Kuha lang kayo ng uwa. Kain lang ng kain.
Oo, oh, yan yung tukawan, oh.
Kau na.
Sige lang.
Ka Kau na ba ya?
Habang nagluluto, nagkakaon kami.
We.
Hmm.
Yan mga idol, kain na, kain.
Mukbang.
Mag na.
Mukbang tayo guys, mukbang.
Tara, tara.
Bang nama.
Pagkatapos namin guys sa ilog guys, ito na guys.
Yung
Kumain na.
Gan ganito na kami.
nahuli namin.
Ay, mabalik.
Ha?
Alin? Dai?
Yan na yan.
Mana na kigana si Aya sa bulang.
Magana na ako sa mga Panginoon.
Bakit ka?
Tama, huy.
Bakit ka? Ano ba?
Magana ako mga mga kinse lang ayos na yun.
Lang kita.
Hmm.
Ito mga balay. Ano ba lang?
Magana ka man?
Ano ba lang sa imo?
Yun na mo.
Ano ang papusta?
Bodyguard.
Hmm. Yung taga-pilis.
Ay, dapat pala may balot ba?
Hindi ka magturo ka.
May din para diretso.
Ano ba iba? Ano ba malumuya? Pakulat ni iba.
Depende. Ikaw eh, di ka makaon? Ikaw eh, tabalik pang madismaya ka sa lasang pili.
Kalabit sa alumni ta.
Oo.
Mike, Mike! Mike, test!
Sige lang, kain lang kayo. Kain lang ng kain. Sige, kain lang po. Mga idol, kain kayo. Samahan nyo kami kumain. Sige lang, kain lang po kayo. Sa mga ginutom kami, mga idol. Kaya umuwi na kami. Wala kaming ano, konti na lang nakuha namin, mahina. Mahina yung ano, mga dalag ngayon. Sitado muna. Yan, si Ayan, si Ian. Busog na busog, daming kuma, daming nakain. Yan, mga ka-idol.
Sarap ng kain ko mga idol, oh. Napadami yung nakain ko dito. Mga idol, tignan nyo si Tulik ko. Mga idol, ano kaya nung nakain nito? Bakit ganyan? Busog na busog na. Gutom pa yata si Tulik. Ano kaya yung pinagtatawanan nito mga idol? Kasi tawang-tawa oh. Nabusog na kasi. Nabusog na sila kaya tawang-tawa na. Oh, sige na po mga idol. Maraming salamat sa suporta po ninyo. Hanggang dito na lang po yung aking vlog. Sige, bye-bye.